Mangutana ko, attorney, kining pagpanarbaho ba sa mga trabahante under sa usa ka agency, unya kinsa may muhatag sa ilang length of service, ang kumpanya o ang agency?
Again, one more time. Kinsay mohatag sa
Ka kining mga trabahante ba sa example sa Coke, tangtangon naman gud sa silang trabaho, kinsa may muhatag sa ilang length of service, ang Coke nga kumpanya or ang agency?
Ako na i-define na kung unsay length of service ha, kay kung may magag length of service, kung ano siya, 2 years, 3 years mo na siya, pero kung status gani or characteristics sa employment, walay bisan usa sa mga party, employer or employee, because the terms and conditions is provided by law. Pero ako lang i-disclaimer ha nga kani ug naa pa gani ni sa appeal, naa pa gani kaso ni, ang ako mahatag nga advice is more in general provisions of law lang kay di maigo niya ta sa sub judice rule. So, in terms of length of service, sige, characteristics of service, it is defined by law. Kung kinsa, kung agency gani versus kaning employer, ang principal employer, then magdepende po na sa characteristics po niya kung unsa nga klase sa agency, job contracting, labor only contracting laban eh. Kay mo distinguish man na, unya nakapaminaw ko ganiya sa comment atong mga bisita. So, kung labor only contracting, that means nga walay substantial amount of capital, walay equipment. So kung ma desisyonan gani nga labor only contracting, meaning to say ang naay primary responsibility na is not the agency but the principal employer.
Ah, okay. Pero kining ilaharon nga mga isla og matawag separation pay ba or length of service nila, pwede na siya nga 50% ra ang ihatag sa agency?
Naa man tay rules ana no, if ever na retrenchment gani ang rason sa pagpanangtang, so naa gani separation pay, naa computation diyan na sa atong labor code. Depende na kung unsa nga ground sa authorized cause of termination, pwede na siya 1 month pay for every year of service. Ingana na siya rules, pwede po one half month pay for every year of service. Pwede po na siya kung maggamit og retrenchment, pwede po ta redundancy, daghan man tag grounds no, pero unsa man gid ang tinuod ani nga status na apa ni sa korte ang ilang kaso?
Ang giingon ana, attorney, maayong gabii dito, attorney, no. Ang giingon sa kuan agency, usa ra man ilang dako nga kliyente nga mao kuno ang Coca-Cola. So panahon nga mawad-an daw nig trabaho or maputol ning service agreement nila tali sa Coke, wa na daw sila kay butangan sa trabahante. So ni-file sila og gitawag nga retrenchment.
Okay, pero ngano nakaingon man mo nga labor only contracting man, nana ni sa korte, nana ni sa kuan?
O ang baruganan ana, attorney, sa taas nga panahon kay kaning mga trabahante karon sa Exceltec nagkupot na nig makina.
Nana ni.
Sila nagkupot sa makina, walay kagamitan ang Exceltec dira sa maong trabahoan, no?
Okay,
Napagani panahon sa storya nga niana sila nga ang nibayad sa separation pay karon sa mga trabahante dili ang Exceltec, kung dili ang Coke ang nagbayad. Pero giagi sa Exceltec.
Oh, pero kana man kung to determine whether the agency is labor only contracting or job contracting is for the court to determine.
So kung moingon tag
Dili man na kita o natay kaugalingong stand na to, pero kinahanglan pa tag na nanay final nga decision from the court nga niingon jud that this agency is labor only contracting or job contracting or legitimate labor contracting nga na. So unsa may status diha na magbase ron ang unsa na nature sa inyong employment.
Kana, attorney, wala gi klaro sa decision kung labor only contracting or dili. Giingon ra nga adunay mga trabahante nga regular. So mao siya kanang giingon nato nga gray area siya ba nga pagka kuan wa niya gi black and white. Pero ang sa trabahante mo karon dili makatarunganon nga kuan ang hinungdan man kunuhay sa pagkuan pagputol sa service agreement kay wala kuno nagbayad og statutory obligation or gitawag nga social benefits, SS, Pag-ibig, PhilHealth ang agency. So mao nang giputol siya sa principal nga kumpanya, mao ang Coca-Cola. Nya karon ang resulta, tinaktakay nun siya sa trabahante.
Ah, okay.
Instead nga gisilutan ang agency siyang sala, ang trabahante na nooy nabutang sa peligro iyang kuan, iyang security of tenure.
Okay, again, dili ni applicable sa inyong kaso ha, kay kung naa pa gani kaso ni, dili gyud ko pwede makialam ani. Ang ako lang ani is more of a advice lang sa general principles of law. Sa ako nahibaw-an, kung agency gani wala pa gani verdict, it's presumed, no, nga ang principal nga employer sa mga empleyado is ang agency. Mao na general rule, except if it can be proven that the agency is labor only contracting. Kay kung ingana man gani dili sufficient ang capital sa agency, adto na pangayoon dito sa second sa employer, which is primary liable basta labor only. I think naa diha ang issue. Kay kung di mo gud na ma-determine, that's the issue nga mag-circle around. I know, I understand sa inyong situation ron nga dili matarunganon para ninyo kay dugay na mo nanarbaho. Pero the issue here is kinsa ang primary liable. Is it the agency or is it the employer? That's the thing that needs to be discussed.
Si kasabot mi ana, attorney, ang sakit lang jud pamalandungon ba nga karon mo kahimtang mura giliyukan ba, gilikayan ang katungdanan o obligasyon nga mas maayo kung wala o man di ay desisyon ana, ilib at status quo sa siya. Gumikan kay ang mga trabahante nga naghuwat sa kuan sud sa 6 ka tuig sukad sa unang desisyon niya giapilaran siya, wa pa ni gawas ang desisyon.
Inhustisya bitaw siya para sa mga trabahante nga taas na ang panahong gihuwat nya karon na hinuon naabot sa punto gitaktak na sila. So ang gibarugan man jud sa mga trabahante ana kanang Article 13 sa atong Batakang Balaod nga pinakataas nga balaod sa Pilipinas nga gitawag nga katilingbanong hustisya, no, ug tawhanong katungod kun diin dapat depensahan unta ang labor rights sa mga trabahante. So mao nay sakit pamalandungon ba nga ang naa sa atong konstitusyon may wala depensahi ang kahimtang sa mga trabahante. Nya samtang
Okay. Sir, excuse me, sir, mo interrupt ka pa with due respect kanang okay, sige, kita pangalan to, sir, first name lang.
Howell di ay, sir, ay attorney.
Howell, Howell. Okay. Howell, ingani ni siya, Howell. Ang ato ang hustisya diri ra na siya one side. Ako wala ko'y gilabanan kay of course di ko ganahan mo comment sa inyong kaso ninyo kay lagi na naa tay gitawag nga sub judice rule. Di ko pwede makialam sa merit sa kaso ninyo. Pero ang ako lang, if diha nga aspect sa justice, atong tan-awon nga ang justice duha na ka side, okay? So naay side po diri sa labor, naa po'y side po diri sa employer. Nya naa po tay general principle sa balaod nga dura lex sed lex. The law may be harsh, but it is the law. So what does the law say? Ang gingon sa constitution nato is there's a balance between both sides, employer ug employee. Again, wa ko'y pakialam sa inyong merits ninyo sa Coke, kung unsa gani na inyong kaso ninyo. Ang ako lang nga, it is not only on the side of the employee. Ang ako man gud nakita dira gud kay wa man gud na settle gud ang decision sa labor only versus kanang job contractor. Kay kung ingana man gani nga ma illegally terminate mo, in kaso lang atong ibutang duha ka sitwasyon diri. For example, job contractor, legitimate job contractor ang usa ka agency. If ever naay termination, di na gani mo renew ang usa ka principal employer ana nga agency, ang obligasyon ni anang agency is to look for another client para dito mo ibutang mo na pwede mo ibutang mo floating status within 6 months. Kung dili gani mo i-floating ana, kung di ba gani mo lapas mo gani ana, so obligado sila mo bayad nimo separation pay kana kung legitimate labor contractor. Pero kung labor only contractor lang, mosunod diha ang illegal termination. So maglisod ta og hatag og accurate nga sitwasyon kay dili ma-determine karon kung if it's really a labor only contractor or job contractor. But it is presumed kung wala gani decision ana, it's presumption of regularity nga kung naa kay agency, of course ang agency may primarily liable. I know justice di sa na sakit kay na paminaw kay ako amahan ko na ako'y pamilya, ako nag kuan pud ko na pud kay gibuhi nga mga kuan mga bata. So kita kung kita padre di pamilya ta, kita may naningkamot og buhi sa atong kuan kay nanarbaho lagi kita, di pud sakit pud nato. Pero ang question man gud ana gud, kinsa ang liable? Yes, there is supreme law of the land, pero ningon man ang supreme law, there has to be a balance between employer and employee kay naa man say rights pud ang negosyo pud nga mo sustain.
So kana lagi ang ako naara ko sa tunga, neutral ko, kang akong advice sa inyo ha, i-determine usa ninyo kung naa ba jud saktong kapasidad ang agency nga mo run on its own, nga bisan pag wala pa ng support anang mga kliyente, magpabilin gihapon ng negosyohan na diha ang isyu. Wala ang isyu sa illegal termination, wala ang issue diha sa kang separation pay, compliances. Ang issue ana kung kinsa gyud ang primarily liable, agency ba o ang inyuhang primary employer. Mao ra gyud ako ikasulti.
Naa pa pangutana?
Kuan ka sabot ra ko, attorney, sa kuan sa nga dapat neutral ka.
Sige, dapat kita yung pangutana.
Sa pagkaron wala na.
Nasabtan ra, nasabtan ra.
Nasabtan.
Ikaw, sir, naa pa kay pangutana?
Wala na.
Katong probation, ipangutana to.
Kuan, karon manggod, attorney, pa-applyon sila niya ibalik sa probation. Ang kasagaran lang i depensa mo gud ana kay mo lagi nay hiring process ang bagong agency. Nya ang kuan mo gud ana, ang probation gi-define man siya sa kuan nga dapat panahon sa pagdeterminar kung qualified ba ang usa ka trabahante nga mo sana nga ana nga trabaho ah. Karon gibutang sila probation maski 17 na sila katuig dira nga or labaw pa nga nagtrabaho dirang posisyon na.
I understand. I totally understand your point. Okay, ani ni siya akong tubag ha. Mo domino effect gihapon na atong ato ang primary issue. Unsa man ang agency, labor only contracting or job contracting, naa gihapon diha ang tubag sa tanan. Ngano man? Kay kung labor only contracting, ang agency mo ay primary responsible. Kung taktakon mo anang agency, pwede na po mo i-outsource as agency. Sakto na. Nga of course, naa mo kay process, lahi man ang negosyo ang agency, client baron nila ang usa ka kumpanya. So ang probationary employee katungod na siya sa agency nga bag-o. Kung labor contractor. Di man ina, kung labor only contractor, that is a clear evasion of the provisions of the labor code. Pwede na musulod ang mga illegal termination issues. So mo lagi na lagi di ko katubag kaayo kay ngano man naa man tay unsolved issue diha whether or not the agency that you are currently with is a labor contractor or labor only contractor.
Okay. Sabtan, sir?
Sabtan na, sabtan.
Okay, ako na nang buyan si attorney ha. Kaya dapat taon ni client meeting.
Sige, naa ko meeting line. <laughs>
Salamat, attorney.
Attorney, salamat kasi mong oras gihatag sa Bombo Radyo Cebu ha. Unya maayong gabi nimo.
Way sa pa yan, Bombo John, basta ikaw. Salamat sa tanan.
Okay. Pero ba sa